Sa pamamagitan ng asin ngayong unang full moon ng taon ng twenty twenty-four, makakatulong po ito upang laging swerte ang pumapasok sa iyo. At ito po ay mag-a-attract po ito ng napakagandang pananalapi. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera at hindi lamang maliit na halaga na pera ang matanggap mo. Ito po ay mag-attract ng malaking halaga ng pera. Kaya kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po hanggang dulo.
At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, please do subscribe po and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos.
Hello mga kaswerte! Kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel. So for today po ay napakaganda po ang ating topic ngayon. Ito po guys, napakagandang gawin po ito sa unang uh, full moon sa taon ng twenty twenty-four. So ngayong twenty-six po yan. Yun ang pinakaunang full moon po sa taon ng twenty twenty-four. So gumawa ka nito guys kasi ito po makakatulong po ito para sa buong taon mo talagang maranasan mo nito yung kagaan ng pasok ng pera, magaan ang pasok ng pera. So ito po yung full moon na pinakaunang full moon sa taon ng twenty twenty-four. Kaya guys, ito po yung dapat mong gawin, no? Mga guide lamang ang aking i-share sa inyo, mga ano, mga guide para sa ganun, uh, makadikit sa iyong swerte, makapasok sa iyong swerte, at magiging tuloy-tuloy po yan. At kung may mga negosyo kayo, magiging magaan po yung pasok ng pera sa iyo, tuloy-tuloy magkaroon kayo ng magandang binta araw-araw. At kung kayo man po ay isang agent, mabilis kayo makapagbinta. Kaya guys, sa aking mga ka-business partner, gawin po ninyo ito kasi makakatulong po ito sa inyo para uh, magkaroon kayo ng marami pong, uh, maraming uh, yung mga prospects ninyo po, no? At yung negosyo po ninyo lalago. So, ayan, pwede mo rin itong gawin kung ikaw po ay isang mananaya. So guys, pasensyahan na lang po ninyo yung mga manok or mga chicken sa palibot dito, paligid dito, dahil ito po yung subdivision na marami pong manok at saka aso at saka pusa. <laughs> So pasensyahan na lang po ninyo yan. Uh, okay lang yan dyan. Ang importante yung ating topic. So ngayon po guys, kailangan mo itong gawin uh, sa umaga po. Umaga ng araw ng full moon, pwede mo itong gawin. At the best ito sa time po talaga ng uh, full moon, yung makita mo na yung buwan. Pag lumabas na yung buwan, dyan ka na mag-start na gumawa nito. Pwede din yung ganun. At pwede mo din itong gawin at uh, habang nakatitig ka sa buwan na parang makikita mo yung kagandahan ng buwan, pwede kang gumawa nito.
So, ayun, ang kailangan mo dito guys, yung isang baso.
So, ang kailangan mo isang basong tubig dito guys. Ayan, and then asin. So, lagyan mo ng asin itong tubig na nasa baso. Kailangan po yung baso, clear glass, uh, yung ano siya, yung walang print po. At uh, depende po sa inyo kung ano kadami. So, magdepende na yan sa inyo. And then, ganito po, pagkatapos na lagyan mo ng asin ang tubig, ang gagawin ninyo po dito ay dasalan po ninyo ito. So, pwede ninyong, kahit anong klaseng dasal ang gamit ninyo po, yun po ang uh, dasalan ninyo. Pwede kayong magdasal ng Ama Namin, and then hingiin po ninyo guys na sa pamamagitan po nito, ito po yung uh, magtanggal sa lahat ng kahirapan mo at makapasok na dito, umpisa na ito na uh, magiging masagana ka at uh, ito po ay magdala sa iyo ng tuloy-tuloy na swerte. So pagkatapos mong nadasalan ito guys, ang next na gagawin nyo po,
Pagkatapos po ng iyong uh, pagdadasal,
uh, nadasalan mo na yung tubig, ang gagawin ninyo ay uh, ang tubig na ito, kumuha ka ng maliit na amount gamit yung kamay mo, punasan mo yung buhok mo, yung mga mukha mo, yung mga braso mo, lahat ng lahat ng parte ng katawan mo, punasan mo siya, and then hanggang sa paa po. Uh, habang nagpupunas po kayo, continue po ang iyo pong manifestation na ito po ay magdala sa iyo ng swerte, didikit sa iyo ang swerte, and then isipin mo po guys, maraming pera po ang darating sa iyo. So ayun po guys, pagkatapos po ng iyong uh, pagpunas, wag na kayong uh, wag kayong mag-towel or magpunas ng towel po. Hayaan siyang matuyo ng kusa.
So ayan po, pagkatapos mo yang nagawa po na nagpunas ka sa tubig na dinasalan mo, ang gagawin niyo po dito sa natira na tubig, uh, pumunta ka sa may inidoro mo. Pumunta ka sa may inidoro. Kung yung inidoro mo ay nasa labas ng bahay, huwag ka nang lumabas doon. Diyan ka na lang sa baba, lababuhan. Pero yung, pero yung C R mo, yung inidoro mo, kung nandyan sa loob ng iyong bahay, uh, pumunta ka doon and then itong natira na tubig na may asin, ibuhos mo doon sa may uh, inidoro, and then sabay naman banggit, uh, lahat ng kahirapan ko sa buhay ay talagang mapa-flush na ito. Dadalhin mo doon po sa napakalayo. And then sa uh, ano, sundan mo ng isang uh, timba na tubig, buhusan mo siya. Kailangan ma-flush mo yung uh, tubig na binuhos mo doon sa inidoro na may asin. And then pagkatapos niyan guys, uh, lumuhod ka, magpasalamat ka sa ating mahal na Panginoon. Ma- maraming salamat mahal na Panginoon dahil uh, dahil dito po uh, hindi na ako, hindi ko na maranasan yung kahirapan na naranasan ko. Yung mga ganyan po. So magpasalamat ka ng buong puso. Yan, gawin mo po yan. So gawin mo yan guys, ngayon pong January twenty-six, uh, sa unang full moon ng taon.
And then, kung halimbawa, halimbawa nakakaramdam na naman kayo ng medyo mabigat po na pakiramdam. Kasi guys, pagkatapos mong magawa yan, promise po, magaan yung pakiramdam mo. Walang, baga sa ano, na-refresh, baga nagiging presko yung utak mo, kung ano yung mga mabibigat na mga problema na naiisip mo, nawawala siya, na natanggal siya guys. Yun po guys, no, cleansing po yan. And then, napakaganda gawin yan. Ulitin ko po, ngayon pong first full moon po sa taon, para ngayong pong taon ng twenty twenty-four, makadaloy naman sa iyo yung swerte, no? At guys, lagi po nating tandaan, uh, tuwing umaga po, ayan, uh, humingi tayo ng taimtim sa ating mahal na Panginoon sa buong maghapon na yan ay uh, i-cover tayo, uh, baga i-shield tayo sa lahat ng kapahamakan, ilayo tayo, kasama naman ang iyong pamilya. Lahat po na mga, na mga member po ng iyong pamilya guys, ipagdasal mo rin na safety sila, lahat po yan. And then kahit yung mga kakilala mo, mga friends mo, isama mo na sa iyong mga prayer, no? So ayun lamang guys, no? Iyang paraan na yan, napakaganda po yan. So ulitin ko po, uh, January twenty-six ang first full moon sa taon, yun po ang pinakamagandang gumawa nito. At sana po guys, no, matulungan kayo sa ating topic ngayon. At ako po talaga ay talagang blessed na blessed po dahil po sa ating online negosyo na dumating. Kaya po, bago po ako magtapos sa aking topic ngayon, i-share ko muna itong uh, i-share ko muna yung uh, negosyo na ito sa inyo dahil dito po talagang marami na pong pamilya na nabago ang buhay dahil sa negosyo na ito. Kaya kung ikaw man ay isang O F W na talagang alam ko po lumayo ka sa iyong pamilya dahil gusto mo matustusan ng magandang, uh, matustusan yung pangangailangan ng pamilya mo, yung mga anak mo gusto mo mabigyan ng kinabukasan. So habang nandiyan ka ngayon sa abroad, ayan, mag-ano ka kaagad guys, mag-ano ka, yung mag-action ka kaagad. Itong online negosyo na ito, may future ka talaga dito. Hindi ako mapahiya sa inyo guys. Kaya mag-message kayo directly sa akin. Mag-iwan po ako ng messenger link sa description sa video na ito and then diretso mo ako i-message. Pag-usapan po natin, i-guide ko po kayo kung paano kayo mag-umpisa. Kailangan lamang guys, no, may mga trainings naman dyan, pero pwede mo namang panoorin yung mga training na yan kahit may trabaho ka. Uh, paanohin mo lang yung cellphone, mag-headset ka lang, ay maka-headphone ka lang, pwede na yun. Marinig mo yung mga trainings. Kaya guys, itong negosyo na ito, ito po yung in love na in love ako dahil uh, magaan siya dalhin and then uh, pwede mo itong gawin kahit nasa bahay ka lamang. Kahit, uh, kahit saan ka ngayon. Kasi ito po, ang market mo dito ay two hundred forty uh, country, countries all over the world. So, ayun lamang guys. Maraming salamat po sa inyo lahat at sana po guys matulungan kayo sa ating topic ngayon. Ito po yung uh, salt cleansing na sinasabi ko. So, para sa ganun, yung taon mo, uh, magiging masagana ka and then uh, maranasan mo naman yung uh, hindi ka Hindi ka bang, I mean, kung sa twenty twenty-three puro, puro problema ang iyong naranasan, magbago po yan guys. So ayan lamang po guys, at huwag po niyong kalimutan, subscribe ang ating YouTube channel and then i-hit mo na rin yung bell button na yan para every time na may bago tayong upload, ma-notify kayo kaagad. Maraming salamat at I love you all. Bye-bye!